Ayan, maghahanap pa uli ako ng isa. Hanap pa tayo dito. Sana makakuha pa tayo dito ng duli-duli. Nakita ko kasi ito kanina. Dito. Tapos sabi ko, balikan ko to. Hanap pa tayo dito pag ano. Saan kaya? Duli-duli. Tawagin natin. Ang pagtawag kasi nito ng duli-duli, ganito lang yan. Ros dos duli duli, ros dos duli duli, ros dos duli duli, ros dos duli duli. Mamaya niyan, bababa na yun yung mga ano, duli-duli. Pag sinabi mo, ros dos duli duli, ros dos duli duli. Tapos kailangan may <laughs> sayaw pa yan. Ros dos duli duli. Ay, wala talaga. Eto, nag-iisa lang talaga siya, oh. Nag-iisa. Patunogin ulit natin. Oh, di ba? Parang may music siya, oh. Oh, di ba talaga music talaga siya? Oh, patunogin na natin. Oh, di ba? May sound. May sound siya talaga, oh. Cha, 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 cha. Oh. Oh. Ayan ang duli-duli talaga dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Basta ang alam ko nito sa Bicol, ang tawag namin dito ay duli-duli. Tumutunog to pag ano, pag hapon na talaga yan. Dami dito diyan, guys. So dito sa mga kakahuyan na yan. Ang dami tumutunog dito. So, ayan, napakita ko na sa inyo ang duli-duli. Ayan, uwi na ako. Bamboo. Yan na, palayain ko na lang yung duli-duli dito. Dito, dito ko ito ilalagay muna. Palalayain ko na muna itong duli-duli. Ilalagay ko dito siya. Oh. Ayan. Dito ko siya. Patunogin muna natin isa pa. Ayan. May speaker pala siya. Oh. Oh, may speaker. So, ayan, palalayain ko na to. Dito ko nalalagay siya. Dito, ayan oh. Boy, narinig mo ba yan? Ayan. Ayan na, matumutunog pa siya. Oh. Ayan na, malaya ka na uli. Diyan ka na ha, diyan ka lang ha.
O, di mo kita sa kahoy ng magayon, no?
Saan pa? Saan dito? Ayun, di ba? Oh, ayan oh, ayan oh, di ba? Yan ang duli-duli oh. Ayan oh, ayan. Uy, mabuhay ka ha. Oh, ayan oh, tingnan mo ang duli-duli. Oh, ayan ang duli-duli, nakita nyo yan. Oh, ayan. Ayun.
Pagkulan daw na kamahalan.
Oh, ayan, duli-duli, marami dito ang duli-duli. Ayan.
Pero pag doon sa katunduan, Kamahalan, dakulo na daw ka na guro.
Diyan ka lang ha.